Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong Monday, February three, twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, wala tayong binabantayang low pressure area, L P A, o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Gayunpaman, asahan pa rin natin ang patuloy na epekto ng easterlies at ng northeast monsoon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dulot ng amihan na kasalukuyang nakakaapekto sa Northern Luzon, maaaring maranasan ang mahihinang pag-ulan o pag-ambon sa silangang bahagi ng rehiyon. Samantala, sa nalalabing bahagi ng bansa, patuloy ang epekto ng easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa karagatang Pasipiko. Dahil dito, asahan natin ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating kapuluan, lalo na sa tanghali. Ayon sa PAGASA, may mga kaulapang namamataan lalo na sa Mindanao. Posibleng magdulot ito ng pag-ulan sa eastern sections ng Mindanao kung saan mataas ang tyansa ng maulap na panahon ngayong araw. Sa ibang bahagi ng bansa, inaasahan ang generally fair weather maliban na lamang sa posibilidad ng biglaang pag-ulan o thunderstorms. Sa mga susunod na araw, magpapatuloy ang epekto ng northeast monsoon sa Luzon at posible itong lumakas. Sa darating na Wednesday, February five, asahan ang mga pag-ulan sa eastern sections ng Visayas at Mindanao, pati na rin sa Bicol Region. Posibleng makaranas ng moderate to heavy rains sa mga naturang lugar, kaya't mag-ingat po ang ating mga kababayan sa Bicol, Eastern Visayas at Eastern Mindanao. At sa lagay ng panahon sa Luzon, dulot ng amihan, makakaranas ng light to moderate rains sa Batanes, Cagayan at Apayao. Sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon, kabilang ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at Cagayan Valley, magiging generally fair ang weather maliban sa ilang isolated light rains. Sa Central Luzon at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang maaliwalas na panahon na may posibilidad ng biglaang thunderstorms sa hapon o gabi. Ang temperature forecast sa Luzon? Laoag, twenty-three to thirty-one degrees Celsius. Tuguegarao, maximum temperature na aabot ng thirty-one degrees Celsius. Baguio, sixteen to twenty-three degrees Celsius. Metro Manila, twenty-three to thirty-three degrees Celsius.
Tagaytay, twenty-three to twenty-nine degrees Celsius. Legazpi, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. At sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao? Sa Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahang generally fair weather maliban sa posibilidad ng biglaang thunderstorms. Sa eastern sections ng Mindanao, particular sa Caraga, asahan ang scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Posible rin ang maulap na panahon sa ilang bahagi ng Mindanao ngayong araw. Ang temperature forecast sa Visayas at Mindanao? Puerto Princesa at Kalayaan Islands, maximum temperature na aabot ng thirty-two degrees Celsius. Iloilo at Tacloban, aabot din ng thirty-two degrees Celsius. Metro Cebu, twenty-five to thirty degrees Celsius. Zamboanga, twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Metro Davao, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Cagayan de Oro, twenty-four to thirty degrees Celsius. At sa kalagayan ng karagatan, sa ngayon, walang nakataas na gale warning. Gayunpaman, pinapayuhan ang mga mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat sa baybaying dagat ng Northern Luzon, kung saan inaasahan ang katamtaman hanggang maalon na karagatan. Sa mga susunod na araw, posibleng lumakas ang amihan na maaaring magdulot ng maalon hanggang napakaalon na dagat sa ilang baybaying dagat ng Northern Luzon simula bukas. At yan ang ating latest update sa lagay ng panahon. Para sa iba pang updates, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe ang aming channel. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating latest weather reports. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.